Bagal naman! Gaga kalahating daliri ang hakbang! <laughs>
Ano?
Uwi na tayo. Uuwi tayo ng walang panty. <laughs>
Sino kaya yun?
Okay guys, narito kami sa Villa Samonte, dito sa may Lumban, Laguna. Dito na kami natuloy. Dito malamig ang tubig. Okay na rin. Medyo malapit pa sa lugar namin. Okay guys, ayan, narito kami sa may Villa Samonte. Ayan, dito kami natuloy sa may Lumban, hindi kami natuloy sa Luisiana kasi <laughs> hindi namin kaya. Hindi kaya ng budget namin yung bayad. three hundred ang isang tao, eh wala naman kami nga ganong kalaking mga budget. Kailangan lang naman namin makapag-celebrate kami ng birthday ng kapatid ko at maipaligo yung mga bata. Kaya dito na lang kami sa Villa Samonte. Ayan o. Ang ano dito, ano na, ang kaigihan dito, malamig ang tubig. Malamig. Ay, hindi pala malamig. Mainit. Yan, para yung mga bata hindi masyadong lamigin.
Kakain nga muna.
Ah, kakain muna tayo, kakain muna tayo guys.
Dapat dito tayo.
Saan? Okay guys, ayan, narito kami sa may Lumban Samonte. Dito kami natuloy. Dapat ang paliliguan namin ay sa Luisiana. Ngayon, anong nangyari? Hindi kaya ng budget, medyo mahal. Kaya dito kami napapunta sa may Villa Samonte, dito sa may Lumban, Laguna. Eh, okay na rin. Para lang naman kami, magse-celebrate lang naman kami ng birthday ng kapatid ko. At hindi naman namin kaya yung uh, budget, kaya dito na lang kami. Medyo mura kasi yata dito. Raya! Dito kami ligo, anak, oh. Hi ka sa vlog, hi ka sa vlog muna. Hi, vlog! <laughs> Hi, vlog! Ito yung my birthday, ayan, ayan. Ayan yung kapatid kong panganay. Kakanta muna natin siya bago tayo maligo. Ay, ang gugulo. Ang gugulo. Mamaya na, kakain muna tayo, kakain na nagkakagulo gusto ng mga ligo ng mga bata. Na nagkakagulo yung mga bata, gusto ng maligo, ay kailangan pa namin kumanta para sa my birthday. Kakanta muna namin si Tia Beck. Ah, siya daw. Ikaw ba kakantahan? Yan, ito yung mga baon namin. Ayan, meron kami sinukmani, may pininyahan, may pansit, at may cake na maliit, at syempre ang menudo na hindi nawawala sa handaan. Anak, ang kulit naman yung gugulo. Kakanta muna tayo. Makate. Hmm, happy birthday! Happy birthday to you!
Mm. Nahuli ako sa ano ba?
Nahuli ka ng
<laughs>
Okay.
Okay.
Uwi na tayo guys, mga nakapaligo na. Ayan. <laughs> Mga pagod na sa paglangoy, mga antok na. Oh, ayun, sige.
Di naman wala bang mata ko?
Ah, <laughs> hindi.
Di pala. Mamumula.
Okay guys, bye!